Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapan DustBia tayo muna ngayon kasi kahapon nga ay si Bianca ay wala sa basketball game ni Dustin. Pero ngayon spotted ang dalawa sa IKEA store. Bakit sa IKEA namimili ng mga gamit sa bahay? Baka si Dustin may condo or para sa bahay ni Bianca. O diba mag-asawa lang ang peg ng dalawa. So may nakakitang C C T V, human C C T V sa loob ng IKEA na naglibot-libot ang dalawa. So hindi natin inaasahan itong ayuda na to para sa dalawa kasi nag-iingat nga sila ngayon, magiging private sila kasi lalong mag-iingay ang mga Wilka at may patampo-tampo pa. So di na alam ni Bianca kung anong gagawin pa na pagbibigay na naman ng ayuda sa mga Wilka. Kasi kailangan bigyan din sila ng ayuda. So yung parang nagiging masama na sa mata ng tao ay si Bianca. Parang total namamangka sa dalawang ilog na itong si Bianca, bigyan ng ayuda yung isa, magiging sweet din kay Will. Na akalain mo, akala ng mga Wilka ay si Bianca at si Will daw. Hanggang, yun, hanggang ngayon ay pinaglalaban pa din nila yan na may relasyon daw itong si Bianca at si Will. Low-key lang daw, si Dustin daw yung P R. So yung tanong, walang work-related si Dustin at si Bianca pero laging magkasama pag day off nila, lagi silang nakikitang magka-date, may kumakain, naglalakad sa labas. So anong meaning yan? B F F pa din. So B F F daw, low-key B F F daw ni Dustin itong si Bianca. Ang cute lang ni Bianca, binivideohan pa si Dustin sa loob ng IKEA. Parang ano pa kayang hinahanap ng mga DustBia ng mga gamit sa bahay, eh, na parang sa children's section silang dalawa do, diba? Nakakatuwa lang guys. So sa mga human C C T V pala kahapon, namataan nila na inihatid at sinundo muli ni Bianca si Dustin pagkatapos ng game nito. Sabi nga nila, nagstay daw itong si Bianca sa backstage. Habang naglalaro itong si Dustin, nakipagkita muna si, si Bianca sa mga staff ng A B S C B N, yung Rise uh, management niya. Na sina si Miko de Rosario, Milo, yun ang talagang mga close ni Bianca na big boss ng Rise na nagmamanage sa kanila, di ba? Silang dalawa ni Belle Mariano, dati Rise yan, ngayon ay Star Magic na sila. So, tingnan natin mamaya kung more ayuda pang makikita ng human C C T V kay Bianca at kay Dustin. Sabi nga ng mga admin, i- i-respect na lang natin ang privacy nila. So, na po guys ang ating update. So, ngayon hanggang sa muli. Bye-bye! Also remember, wag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update.